Hi mga Frenny! Iba't ibang suman na ang ating natitikman. Pero baka ito ang suman na iyong kinasasabikan ngayon. At sasamahan pa natin ito ng napakasarap na sauce. Kaya naman tara, lutuin natin yan. And this is Fanny from Fannie's Cookery. Sa isang bowl ay magtakal ng three cups na glutinous rice o malagkit na bigas. Lagyan ng tubig at hugasan ito ng dalawang beses or hanggang sa wala ng lumulutang na dumi. At i-drain. Ayan, at lalagyan ko ito ng tatlong tasa ng tubig. Ibabad ito ng tatlong oras. Habang ibinababad ay ihahanda ko muna ang iba ko pang gagamitin. At dahil malayo ako sa bukid ngayon, ay bumili muna ako ng dahon, twenty-five pesos ang bili ko sa ganito kadami. Kumuha lang ako ng konti at ikakat ko ito per pieces para sa mas madaling proseso mamaya. At syempre para pantay din ang sukat nito. Para naman maging matibay at hindi agad ito mapunit, ay initin muna natin ang dahon para maging malambot. Ang tawag nito sa amin sa Mindoro ay paglalaib o pagdadarang. Makwento ko lang, nung nasa probinsya pa ako ay libre ang dahon dahil may sarili kaming tanim. Pero syempre iba na ngayon kaya bili-bili muna ako. I-cut lang natin ang mga edges para magandang tingnan at malinis sa kahugasan. Ayan. Pagkatapos naman ay punasan natin at pwede kayong gumamit ng malinis na tela. Tapos i-keep aside muna. Makalipas ng tatlong oras ay malambot na ito at nadudurog na ng daliri ko. I-drain well. Ayan, ganyan. Saka lalagyan ng three teaspoon of lye water o lihiya. Ito ang magbibigay flavor sa ating suman. Then one fourth teaspoon of salt. Ililipat ko lang ito sa mas maluwang na bowl para mas madaling haluin. Mix well until fully combined. At dadako na tayo sa pagbabalot. Magtakal ng one third cup of rice mixture. Ang ganitong sukat ay tama lang naman sa sukat ng suman. Lalo na't kung ito naman ay pangkain lang namin dito sa bahay. At para sa kumpletong listahan ng mga sangkap ay panoorin ang video hanggang dulo. Napaka-easy lang din naman talagang gawin ito mga Frenny. Basta sundan lang ang proseso ay kayang-kaya nating lahat na gumawa nito. Ayan, tapos na. At syempre para mas tumibay pa ito ay combine natin sila together. Para siguradong hindi ito bubuka. Ang gamit ko namang pantali dito ay dahon din naman ng saging. Ganun katibay ang dahon basta napainitan natin yan. At subok na subok ko na ito, bata pa lang ako, ginagamit na namin to. Ayan, natapos na nga, ihanda na natin ang steamer.
Lagyan ng tubig. Ito ay sapat na para sa pagluluto ng suman. Ganito lang ang gagawin ko mga preni ha. Ihehelera lang natin ang mga suman sa steamer plate. Ayan, takpan at iset ito sa medium heat. At lulutuin ko ito ng isang oras or higit pa. Samantalang habang niluluto ang suman, sa kawali ay ibuhos ang two and a half cups of coconut milk. Gagamit tayo nito. Ang bili ko dito ay one hundred twenty pesos, apat na slice na. Pero kukuha lang ako dito ng one half slice of sugar cane o panot sa dibao. O pwede kayong gumamit ng brown sugar kung walang panutsa. Tutunawin lang natin ito at lutuin lang ito ng sampung minuto o hanggang sa tuluyang madissolve na ito. At lalagyan ko ito ng cornstarch at water mixture para mas ma-achieve natin ang lapot na hinahanap natin. Lutuin hanggang sa lumapot na ito. Ganito dapat ang consistency niya mga preni. Ayan at naluto na ang ating suman. Palamigin. At kung nakaabot kayo sa punto ng bidyong ito ay mga taga saan naman kaya ang nakapanood ng video kong ito. Hello po sa inyo at maraming salamat. At ito na ang ating napakasarap na sauce na talaga namang nagsha-shiny. Yung bang itsura pa lang ay masarap na, 'di ba? Ang maganda pa sa sauce na ito ay pwede din itong ipalaman sa tinapay ha. Ayan at malamig na malamig na ang ating suman. Hapon ko na ito nabuksan for merienda time. At dalawa lang muna ang bubuksan ko dahil sapat na ito sa aking pangmerienda. Dahil sobrang nakakabusog ito na para ka na rin kumain ng regular rice. Ayan, kumusta naman po? Nagustuhan niyo po ba ang resepeng ibinahagi ko? Pwede kayong mag-iwan ng komento at mga katanungan para masagot ko ang mga tanong nyo. Tara, kain na po tayo. Ang sarap! Try nyo na! Kaya i-like, i-share at i-follow nyo na ako para updated kayo sa mga resepeng ibabahagi ko pa. Huwag kalimutan, cook with love! Thanks for watching! Bye-bye!